I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake us.
Kagigising lang namin ni Sky. Tambay muna kami dito sa labas ng accommodation. Ito, ganito yung buhay dito sa exit. Mag-aantay ka ng visa mo. Once na lumabas na yung visa mo, ang aantayin mo naman yung schedule ng bus pa uwi. So, yun ang problema. Kaninang umaga, maaga kaming gumising ni Sky, alas 5 ng umaga. So, pagpunta namin dun sa meeting point, wala kaming makita. Kaya akala ko mali yung address. Pero, tama yung address. Ang problema, napaaga pala kami. Pero tama naman, 1 hour before. Ang ina-expect ko kasi pagdating namin dun, meron ng bus na sasakyan at may nag-aasikaso ng mga papel-papel, kagaya nung huling exit ko. Eh wala. So, tawag ako ng tawag dun sa agency. Tapos may napagtanungan akong taxi driver. Itinuro sa akin yung bus, yung opisina ng bus na sasakyan namin. Kaya pumunta ako dun sa opisina ng bus na sasakyan namin. Tapos yun, napaaga nga kami. Wala pa raw yung bus. Pero dun talaga yung sakayan ng mga pa-exit. Kaya dun na kami naghintay ni Sky. Hindi na rin ako masyado nakapag-video kasi madalian kasi. Bit-bit ko si Sky, tapos may bit-bit din ako mga gamit, maleta. Na which is nakalimutan ko nga kanina. Kaya ngayon wala kaming pamalit ni Sky at wala rin kaming pagkain. So sana mapabalik yun. Kinausap ko na rin yung reception. Ano, mga nag-aabang ng visa dito. Accomodation. Naglilibang-libang. Si Sky naglalaro.
Papa,
Okay, naglalakad-lakad kami ni Sky. Wala kaming nakikitang ano dito, public transportation kagaya ng bus.
Papa, may nakita ako sa
Wala rin ako nakikitang taxi. Ha?
ano, sabit?
Ayo nga. So walang public transportation ako nakikita kagaya ng taxi or bus. Lakad-lakad lang kami dito. Okay, nagutom si Sky. Gusto daw niyang kumain kaya nag-stop over muna kami dito sa isang restaurant para kumain. So umorder ako ng chicken para sa kanya, tsaka avocado shake. So kain muna kami. Buti na lang tumatanggap dito ng dirham. Kasi Oman Rial dito eh.
Tignan tuloy.
Ha?
<laughs> Narinig ng LOD mo.
<laughs>
<laughs>
Ayun, sa wakas dumating din. Pagkalipas ng isang oras ang aming order. Thank you! Ito kay Sky. Tsaka shake.
Talaga mo.
Tapos ito sa akin. Oh, Lodi, okay na tayo, Lodi? <laughs> Lodi? <laughs> Uy, Lodi. Kain na kami.
Ang tae.
Oh.
Papa, ba't sabi mo LOD?
Ang lupit ng burger ni Lodi. Lodi, buksan mo ang burger mo, Lodi.
<laughs> Tignan mo.
Yun na.
<laughs> Walang laman-laman kanina.
<laughs> Pati nga. Pati nga.
Kanina walang laman.
Mike. Oh, tapos na kami kumain. Alis na kami. Balik na kami dun sa accomodation. Check din namin kung dumating na yung visa. Tara, let's go. <clears throat> Okay guys, gising na kami ni Sky at may magandang balita. Nakapaligo na kami at nakapagbihis na kami. Kasi naibalik na yung maleta ko. Iba talaga dito sa ano, sa ibang bansa.
Papa, Papa,
Bumalik yung maleta ko kahit alam ko napaka-imposible.
Papa,
So walang labis, walang kulang, nakabalik siya. Kompleto yung aming damit, kompleto yung aming pagkain, lahat-lahat kompleto. Kaya masaya kami ni Sky. Nakapaligo kami, nakapagbihis kami, nakakain kami.
Papa, hindi na ako takot sa Eagles kaya pinatay ko.
Oh. Ah, very good.
Pero dati na nasa Pampanga, takot ako.
Okay, so ngayon, iniintay, bali, minessage na ako nung agency ko, dumating na daw yung visa ni Sky. Iniintay lang namin yung copy. So pagkatapos namin makuha yung visa ni Sky, ma-print namin, yun namang schedule ng aming bus pa uwi. Pero yung schedule ng bus namin pa uwi, bukas pa. So 100% matutulog pa kami ng isang beses dito. So okay na, good news na. So ngayon, gutom na daw si Sky, kakain muna kami sa labas kasi walang pagkain dito eh. 15 minutes pa daw bago maluto. Tsaka mahirap bilhan ng pagkain si Sky. So mamaya na lang ulit.
Kaya ako kayo. Ako nagtaog tayong dalawa.
Bakit ka nagtaob?
Kasi nagre-racing ako eh.
Sige.
Hmm?
Tara na, kain na tayo. Sige. Okay, naglalakad kami ni Sky dito sa labas. Maghahanap ulit kami ng makakainan. Kasi gutom na daw siya. Kasi yung kakainan dun sa cafeteria doon o restaurant doon sa tinitirhan namin, sa accomodation namin, mamaya pa daw maluluto at maraming order. Kaya dito na lang kami sa labas. Marami pang pamimilian. Pwede naman lumabas. Kasi kagabi lumabas din kami. Okay, nandito ulit kami sa kinainan namin ni Sky kagabi kasi dito daw yung gusto niya. Masarap daw dito. Pero siya lang yung kakain. Antayin ko lang siya kasi ayoko dito eh. Gusto ko dun sa kabila yung may kanin. Dito kasi walang kanin. Burger lang at saka yun, shake ang order niya. Sky, dito ka na?
Okay, Lodi? Lodi?
Ano
<laughs> Okay, kain muna kami.
Aba, at tumaso.
Kain muna pala si Sky.
Ayun o, ang dami.
Ano yan?
Burger.
Burger fries?
Aba.
Oh, nakaw. Kaya ka na lang yung burger fries.
Ate, oh. Aba, sarap ng ketchup.
Gi. Okay, kumakain na ulit kami ni Sky. <laughs> Merienda. Kala ko makakaalis na kami kasi tinawag kami nung reception. May available na biyahe sa Sharjah. Eh, wala naman. Na-cancel. Kaya balik ulit kami ni Sky. Inayos ko na lahat ng gamit namin pero cancel daw ang biyahe. Kaya bukas na talaga kami makakauwi. Yung schedule namin, 6 p.m. pa. What to do? <laughs> Excited pa naman si Sky. Kala niya makakauwi na. Okay, pangatlong araw na namin ni Sky dito. Magbe-breakfast muna kami kasi gutom na raw siya. Sky, tara. May mabibili naman dito sa grocery na noodles. Noodles muna kami. Ito na yung nabili namin noodles. Isa kami ni Sky. Open mo at mainit. <laughs> Hindi siya makakapag-lollipop hanggat hindi nakain. Kaya napilitan siyang kumain. Gawa ng lollipop niya. <laughs> Okay, magandang umaga. So, pangatlong araw na namin to ni Sky dito sa exit sa Oman. At dumating na yung visa ni Sky kahapon pa. Kaso, ang problema nga yung schedule ng bus. Ang schedule ng bus namin at sa ticket namin, eh ngayon, 6 p.m. or 6:52 p.m. Kaya kahit may visa na si Sky, eh ngayon pa lang kami makakaalis o mamaya pa lang kami makakaalis ng hapon. Kaya mag-stay pa rin kami dito maghapon hanggang 7 p.m. para sa schedule namin ng bus pa uwi. May mga nakakaalis naman ng maaga pero humihingi sila ng 100 dirham na extra kung gusto mong umalis ng maaga. Sasabay ka dun sa mas maagang schedule ng bus pero kailangan 100 dirham ang bayad extra. Eh dalawa kami ni Sky, eh di 200. So mahal at saka hindi naman namin kailangan. At si Sky lang naman yung umexit. So yun, hintay-hintay na lang namin yung schedule ng bus namin, then uwi na rin kami mamaya-maya. So <laughs> salamat sa Diyos at nakaraos din.
Breakfast muna si Sky. Gusto niyo mag-lollipop, eh sabi ko kumain muna. Mahirap din dito ang pagkain kasi tinan nyo, past 10 o'clock na, wala pa rin lutong pagkain dito sa mga restaurant. Tapos mahirap din yung rice. Ang mga rice dito, mga biryani. Bihira yung white rice. Nagre-request lang ako ng white rice para kay Sky. Kaya pagkain na struggle din dito. Yun. Pero mabilis naman yung visa. Problema yung schedule ng bus. Kung gusto mong mapaagang umalis, kahit hindi mo pa schedule, babayad ka ng 100 dirham. Okay? Mamaya na lang ulit. Naghihintay na lang kami ng oras dito ni Sky. Mamaya biyahe na namin alas 6. Pauwi. <laughs> Okay, nakapag-bihis na kami ni Sky. Ready na kami. Ayan, pero mamaya pang alas 6 o mag-alas 7 ang aming schedule ng bus. So, iintay na lang namin. Pero nakaligo na kami. Na ayos na namin yung mga gamit namin. Okay na. Hintayin na lang namin yung bus. Madami pa rin mga Pilipinong umi-exit dito. Pero karamihan sa kanila mga cancel visa. Kaya mabibilis silang makaalis. Mostly mga Dubai visa. Pero yung mga visit visa na nagre-renew, Sharjah visa na sila. Katulad ni Sky. Yun ang mahirap. <laughs> Mahirap ngayon. Okay, pauwi na kami ni Sky. <laughs> Dito na kami sa sasakyan pauwi, Sharjah. Yes.
Oh, man. Papa, di ba dito tayo naglakad?
Kawawa mo, may message na ako. Wala pa daw sa business sa airport siya. Pero pang 11 days na bukas. Sa airport lang ako.
Okay, nandito na kami sa pick up point. Hintayin na lang namin yung bus papuntang Dubai. Sa border, then Dubai. Sky! <laughs> Walang kaalam-alam si Sky sa nangyayari. <laughs> Marami ding naghihintay dito sa bus stop na to. Kami nga lang, yung bus papuntang Dubai. Ito na yung mga kasabay ko na umexit. Pauwi na rin sila. Okay, nandito na kami sa bus ni Sky. <sighs> Nag-CR ako. Biglang dumating yung bus. Sky. Ay, hinihintay lang namin umalis yung bus. May ano pa, nagtatawag pa ng mga pangalan sa mga bus ticket. Okay, nakabalik na kami dito sa bus namin ni Sky. Natatakan na yung aming passport. So may tatak na ng exit sa Oman yung aming passport. So nakabalik na ulit kami dito sa bus. So after nito, luggage check and then diretso na sa Sharjah, sa UAE. Balik na sa UAE. So madali lang yung pag-stamp. Kami yung kauna-unahan eh. Diba, Sky? <laughs> Antok na si Sky, pagod na sa biyahe.
Aba, Bumblebee, oh. Ayun!
Ang nakakamangha dito sa Oman, yung mga lokal dito o yung mga Omani, nagtatrabaho. Kagaya nung bus driver nitong bus at yung bus driver nung bus na sinakyan namin papunta rito, lokal na Omani talaga. So nagtatrabaho yung mga lokal dito. Wow, kaya siguro mayamang bansa to eh. Nagtatrabaho sila dito sa Oman. Okay guys, kararating lang namin ni Sky dito sa Sharjah. At ito na yung bagahe namin, kompleto. Pagod na kami, pero lalakarin lang namin kasi malapit lang naman dito yung bahay namin. So mamaya na lang ulit. At magmamadali kami ni Sky sa paglalakad. So see you na lang mamaya sa bahay. Alright, nandito na kami ni Sky sa bahay. So pataas na kami. Nakarating din sa wakas. Sky! Sky! Uy! Okay guys, sa awa ng Diyos, nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami. Okay na, so na-renew na yung visa ni Sky. Another 2 months. So within that 2 months, kailangan maasikaso ko yung visa niya. Kailangan ma-change status ko na siya sa family visa or father's visa. So quick summary ng ginawa namin sa pag-exit. Unang-una, hahanapin niyo yung address na binigay ng travel agency nyo. At dun sa transportation papuntang Oman ngayon, kasi iba na yung exit ngayon eh, kumpara yung dati nung ako. So pag nahanap nyo na yung transportation na office, magbabayad kayo ng 40 dirhams. Oo, may bayad na ngayon 40 dirhams. Eh dalawa kami ni Sky, so 40, 40, 80.
Para daw yun sa border fee. So may tinatawag ng border fee ngayon. So 40 dirhams yun, maganda kayong 40 dirhams. Tapos kokolektahin yun dun sa opisina ng transportation, i-scan yung inyong ticket, pagkatapos nun okay na. Tapos sasakay na kayo dun sa bus, sa napakagandang bus, first class naman yung bus. At take note, ang driver nila lokal na Omani. <laughs> Hindi Patan, hindi Indiano, hindi Pilipino, kundi lokal na Omani. So siya yung kasama namin sa pag-asikaso sa pagpasok sa border ng Dubai, then pagpasok sa border ng Oman. So parehas pa rin ng dati yung pagpasok sa border. So pagbaba mo ng border ng Dubai, tatatakan yung passport mo ng exit. Tapos mag-connect ka na kagad ng wifi. May free wifi doon sa border ng Dubai. Sa mismong immigration may free wifi. So nag-connect kagad ako sa free wifi. Tapos pinicturean ko kagad yung exit stamp kasi kailangan yung exit stamp. Pagka picture ng exit stamp, isend nyo na kagad doon sa travel agency na kinunan nyo ng visa para ma-process agad yung visa. Tapos pagdating naman sa border ng Oman, as usual, tatak ulit ng passport, entry, tapos luggage check. Mahaba, matagal, matagal na proseso yung Dubai border at Oman border. So pagkatapos nun, dire-diretso na kami dun sa accomodation at napakalayo kumpara dun sa inexitan ko na katabi lang ng border. So napakalayo ngayon ng exitan, as in probinsya na walang mapuntahang maganda, as in parang kang nasa iwahig, nasa isla. Basta boring yung lugar na yun na pinuntahan namin. Tapos doon kompleto naman, maraming wifi, malakas ang wifi, may grocery doon sa accomodation, merong restaurant doon sa accomodation, doon sa kantuhan, pwede mong lakarin 5 minutes, 5 to 10 minutes lalakarin mo, may mga tindahan din parang Dubai na, parang ganon. Ayun, madali naman, madali naman. Tapos yun, nabigyan kami ng kwarto doon, syempre sharing yon. Tapos may inaalok sila na kwarto na single bed lang, may inaalok sila na kwarto na pang pamilya lang, 120 dirhams kapag kwarto na pang pamilya. At pag single bed naman, 30 dirham, 30. Pero doon kami na-sky sa bed space na ibinigay ng agency. At nagtaka ko kasi itong pag-exit namin, nung lumabas na yung visa at pauwi na kami, hindi kami siningil sa kwarto. Libre yung, bale naka 2 days kami doon. Monday, Tuesday, and then Wednesday ng gabi, uwi na kami. So naka 2 days kami doon, nakadalawang tulog kami. Pero wala silang siningil na bayad sa kwarto. Kasi doon dati sa inexitan ko, pag nakaisang araw kang tulog, 30 dirhams. Eh ngayon libre.
So, yun, pagdating namin dun sa, i-continue ko lang, <laughs> pagdating namin dun sa accommodation na pinag-exita namin, dadalhin kayo nga dun sa kwarto, doon kami sa sharing. At pagkatapos no, naantay nyo yung visa nyo. Madali naman lumabas yung visa, lumabas kagad yung visa ni Sky. Pagkalabas ng visa ni Sky, pumunta na kagad kayo sa reception, ipaprint nyo yung visa at magpa-schedule na kayo nung ano nyo, pag-uwi nyo, yung bus. Kasi yung schedule ng bus ang napakahirap. Pero kami naman may schedule na ng bus kasi pagpunta pa lang namin doon may schedule na kami, meron na kaming ticket. Pero nag-aalok sila kung gusto mong umuwi ng maaga at may visa ka na, pwede ka magpa-rebook. So ipaparebook mo yung ticket mo ng mas maaga. So instead na doon sa schedule mo, may mas maagang schedule ng bus, pwede yon. Pero ang rebook 100 dirham. Eh dalawa kami ni Sky, eh di 200 ang mahal. So hindi na namin pinatulan yon. Inintay na lang namin yung schedule namin ng bus. Pagkatapos noon, ayun, okay na ulit. So, dire-diretso, inihatid kami doon sa bus stop. Tapos may government bus na sumundo sa amin. Yung parang ano, Dubai bus, ganun. Doon naman na Oman bus. Mula doon, i-check ulit yung ticket nyo, passport nyo. Tapos yun, border again. And then, ayun na, Sharjah na. Yun, may mga kasabay din kami mga Dubai. So, madaling araw na, sigurado kung magko-commute sila like a taxi or car lift. Yun ang mangyayari sa kanila. Kasi madaling araw na kaming dumating eh. Bale, 5.5 oras or 6 na oras yung biyahe at kasi matagal doon sa border. Ayun. So, ayun, ang pag-exit ni Sky. So, within 2 months, kailangan matapos ko na yung another visa ni Sky. Kailangan ma-change status na siya para hindi na siya umexit. Okay? So, pagod na kami at puyat. Bukas diretso kong pasok. I mean, ngayon, mamaya, diretso kong pasok panggabi. So, Sky, babay na. Nagutom siya. Namiss ni Sky yung kanin at saka yung sabaw kasi mahirap din ang pagkain doon. Kaya hanggat maaari, kung makakapagbaon kayo yung pagkain sa exit, magbaon kayo. Kasi mga kababayan doon, yung iba may mga baong adobo, apritada, mga ganon. Eh, yun. Namiss niya yung kanin kasi iba, iba ang kanin doon eh. Tapos wala ring ulam, mahirap. Meron doon kaming kinain ng mga ano, broast chicken lang, at saka chicken biryani, at yung club, yung mga sandwich, ganun lang. Tsaka shawarma. Ito yan, lutong Pinoy. <laughs> So paano? See you na lang next time. Bye! Sky, bye-bye na! Huy! Bye! <laughs>